<laughs> Ayan mga palangga. Magandang gabi sa inyo lahat. Basa oh. Basa ang raincoat, basa ang helmet. Helmet tapos ka naman. Ako din. Basa. Grabe mga palangga. Oh! Likod sana yung okay, share at butong. Maghapong ulan sa Metro Manila mga palangga, ano? Ganun din nata sa probinsya. Bagyo pala ma'am.
Ah, bagyong ano yata.
Basang-basa ako mga palangga. Maghapon din ako nababasa. Grabe. Yan talaga. Ang buhay sa Metro Manila mga palangga. Oh, buhay rider mga. Pati medyas. Pati paitlog. Hindi naman gaanong basa. Ano lang ito, uniform. Ah. Ah. Oh. Grabe mga palangga. Medyas mga palangga. Yan. Uy, gising pa kayo? Alas 9 na. Gising ka pa, Rachel?
Kakain ako McDo.
Ha?
McDo yun na order niya.
Ah. Oh. Eh, hangar na lang siguro niya.
Hanger na kay daghang kay tag sampayan nun.
Ah, naglaba ka?
Hindi wala ako wala ba oh. Ila hanger na. Bukas na ako.
So, ayan mga palangga, no? Kwentuhan muna tayo. Bale, grabe. Basang-basa ako mga palangga. Ito, sando ko, bang, sando ko pala, basa pala ito, bang. Sorry, ma. Ganito, magandang gabi sa inyong lahat. Ulitin ko pala, no? Nakarating tayo, alas 9 na ng gabi. Talagang ulan maghapon sa Metro Manila, mga palangga. Ganun din siguro sa probinsya. Kung naranasan nyo din sa probinsya ngayon, ano? Medyo, iwan kung malakas. Dito naman, hindi ganun kalakasan. Ulan lang maghapon. Tamang ano lang siya. Tamang patak lang naman. At yun, wala tayong dalang ulam. May mga, yan lang, walang ulam. So, ang anak ko, gising. Sarap pa naman ngayon, medyo malamig-lamig ang panahon ba. Mugin akong gusto, bugna-bugna ang panahon. Akong asawa di ay nasa kuwang gilid. Murag gitog na ka ma. Ayan, murag gitog na. <laughs> Disgrasya niya. No, so, bantay sa taas, oh. Hindi na basta-basta. Bale, ano pala. So, ang pagkain namin ngayon, na-order man na?
Na-order na ng asawa ko yung sa incentives ng rides ko monthly. Yun na yung antay na lang namin kasi alas 9 na ng gabi. Parating na ba? Na pick up na. No, ihahatid din ng Grab mga palangga. Ako nag-Grab rider ako. Tapos ngayon yung pagkain namin ngayong gabi kasi sa incentives lang naman yun. Ay hindi ako nakabili ng ulam ngayong gabi. So yung incentives na yun, parang points lang siya monthly. So pwede siyang i-order sa McDo. Yun. Yan yung magiging pagkain namin ngayon. So hanggang dito na lang mga palangga. At least meron na naman akong pang-post sa aking Facebook. Medyo dito wala na ganong ulan. Basa lang. Yun oh. Mabasa-basa yung ano mga palangga. Yung yan yun, yung so mamaya iharap na lang sa ano yan, electric pan, matutuyo rin yan. Kasi hindi pwedeng hindi iharap para hindi mangangamoy mga palangga. Nandito na lang. God bless.